May rescue tayo ngayon dito sa Kabankalan, Lapu-Lapu. Dito sa likod ng airport. Dapat eroplano ngayon, tugkil na to ulo na to yun eh. Yun yung nangyari kanyanan. Ayun, Excel Up Training and Assessment Center na tayo. Dito tayo mismo sa TESDA NC2.
Itong Trooper na ginagawa namin dito, mga migs, mga par, no, na apat na mekanikong sumubok na magpaandar. Ito, sobrang simple lang at sobrang dali lang paandarin to. Panoorin nyo, mga boss, kung paano namin pinaandar at ituturo ko sa inyo kung ito yung number one na gagawin ninyo pagka naka-encounter kayo ng ganitong trouble.
Yung ganitong trouble, mga migs, mga par, no, yung ilaw ng dashboard na check engine, kulay pula kasi siya. Yung apat na mekaniko na tumingin ay hindi nila napansin na hindi umilaw yan. Kaya yung pagtingin namin nung una ay walang ilaw yan. Kaya yan yung number one na chinek namin. Ayan, napansin nyo na umilaw na. Kinatingting na namin yung check engine number 1, check engine number 2, dalawang relay yan. Kasi yung mga ganitong Trooper na 2010 ay kulay pula ang ilaw ng check engine. Kapag di nyo napansin kasi medyo madilim yan, siguradong hard starting yan at talagang hindi aandar talaga yan. Kaya yung mga magagaling mag-troubleshoot dyan na kapwa mekaniko ko ay talagang as in sisiw sa kanila to. Yung mga beginners ay ito ang unahin nyo, itong mismong check engine na tinuturo ko. At kapag napailaw nyo yan, malamang na andar na. Kasi ito, wala talagang ilaw. Itong tinuturo ko na to. Dito lang, oh, dito nyo lang makikita yung ano, yung relay ng check engine number 1 saka check engine number 2. Ayan, mababasa nyo naman sa may takip ng relay. Ito yung Team AJ natin. Kaya fast forward tayo at magpapaandar na tayo.
Okay, start!
Ayan, mga boss, no, napansin nyo naman na one click siyang paandarin dahil nga yun lang yung sakit niya. Yun lang yung uunahin nyo, yung mga fuse, relay lang.